Yes. Okay. Okay. Wow. Australia, pas ya. From Australia. From Australia. Okay. Calvin Klein. Hindi, try mo nga dito, try on, try i Try it Okay, try it Sige, so big. May akin na lang. Hindi ba pag mga sweatshirt maluwag talaga? Ayaw mo na? Oo. Opa! Ayun na, ayun ha, Kailan? na. Ayun na.

Okay, next one. Last three. Okay. Okay. I think I'm going to have a plancha. I'm going to have a plancha. Thank you. What's that? What's that? Oh, yellow. Okay. Mm -hmm. Completo now. No, seven days, four, seven days. Seven days. <laughs> seven days. <laughs> seven days. <laughs> seven days. Seven days. Seven days. Seven days. Seven Seven days. Seven 9 days. Seven days.

Ayo, gantung mo jansi. Ada apa? Tidak apa. Tidak Tidak apa. Tidak apa. open it, open it. Open it. From pen shop. Birthday mo na daw. Birthday gift mo na yan. Uh Oo. -oh. <laughs> Kasi nakatati yung na. gift <laughs> dami mong gift. No, no, no. Bilisan mo ang init na ng phone ko. Nga, ano apla Ano, Kala ko bagong kasal. <laughs> ating ate, no? Oo. Oh, oh. Tulungan niyo nga, kuya. Sa, bagi, bagi. Oh, yun lang, vacuum na. Ayaw, ha? Pag-aaraw ko, parang may maano. Ayaw,

Tama, future. Di ba? Mayroon sa Ang ganda. mo sa We have the same, di ba? Dyan pa, Ben. Wow! Same unit. Same din. Dyan din sa inyo? Same yung check out? nag pa kami niyan. Sabi ko, i-cancel mo na yung It's so big and what is that? May nasusunog! Ano'ng tawag sa una na 'to? Inflatable. Magic pillow. Mama. Mama. Mama daw magic pillow. Okay, next. Ang ganda. Ilang piraso kaya 'yan, Bem? I think it's just one. You get a third regalo? Wow, lalaki 'yan. Next Next gift. from mahataw si Bembe ma maganda ba maraming ninang o maganda yung ninang mo is ano classmate ni mama another t-shirt black is black I wow trust pang pangkista hahaha <laughs> May, ano ba itong binigay mo? May kulang. <laughs> bonet na, bonet. Pram? MM Pogi. MM Pogi? Uh, Ninang Marie. Ah, Marie. Ninang Marie. Ganda pala iniipon yung ano, yung regalo. Tapos one, one time mo lang bubuksan. Kumikita ang CN ah. CN <laughs> ba yan? Wow! Ala, parang maliit. No, Bem? Okay. Thank you. Ayan, XL na yan. Another gift. may Okay. May maliit daw. Ah, that's mama's gift. Open it. Press Uy! yeah, open no. this? Ah, uh, can I guess? Necklace? Wow, cash? cash. From, uh, ah, cash! Whoa, What, is uh, What is that? What is, that? What is that? Yeah. Ah, yeah. That's for mama. Mama. For mama. Yeah. Thank you. For mama. Wow, ang ganda Earrings, tapos I think it's ano, parang <laughs> Lalaki siya mag-earring okay, Sa kanya Ah Kalau right ko kay Draven eh uh, Ah, dali Pram Ay, hindi arunong nga basa Hindi arunong nga basa Ninang Margie. Ninang Margie. Kumustahin naman natin yung mga nagsasharon dyan. <laughs> Nainit nyo na ba lahat? Na microwave nyo na? <laughs> wow, ang ganda naman ang packaging nyan. Labubo. Ay, kap! Bagay dun sa ano mo, Bem, sa t-shirt mo. Gidit, gidit. Gidit, gidit. O, huwag mong yung box. Ang ganda. Eh, ano mo na, Last, Last one from... Uh, exchange, gift. exchange gift niya na. From your classmates. How much ang ano nyo, is exchange gift? 200. About 200. 200 above Like it? Ah, mga ano, board game. Ang galing naman. Kilala mo ako sino? Do you Ha? Pag-give it to you? Sino? Kanino galing? Cesar. Cesar? Cesar. Okay, thank you so much. Ano masasabi mo, Bem? Ano masasabi mo? Salamat po sa lahat. Sinunang-bikin ng gift ko. We appreciate ko? Okay, thank you daw sa lahat ng nagbigay ng gift niya. Pero yung gift namin, nabuksan niya na nung December pa. Ayan